Paano nagsimula ang Toyota? Mula sa industriya ng tela hanggang sa pinakamalaking car company sa buong mundo. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga repa. Kaya't kapit ka lang at umpisahan na natin ito. Ang makasaysayang kwento ng Toyota mula sa mga habi hanggang sa pandaigdigang tagumpay sa sasakyan. Kapag pinag-uusapan ng tibay, kalidad at innovation sa mga sasakyan, isang pangalan ang agad pumapasok sa isipan. Ito ay ang Toyota. Ngunit, bago pa man ito naging dambuhalang kumpanya sa industriya ng sasakyan, nagsimula ang kwento ng Toyota sa ibang larangan at sa isang pangarap na nagbago hindi lang sa Japan kundi sa buong mundo. Mapagkumbabang simula, mula sa habi hanggang sa makina. Ang kasaysayan ng Toyota ay nagsimula kay Sakichi Toyoda, isang inventor at negosyante na nagtatag ng Toyoda Automatic Loom Works noong 1926. Binago ni Sakichi ang industriya ng tela sa Japan gamit ang kanyang otomatikong makinang panhabi na nagpalaki sa produksyon at nagbawas ng aksaya. Noong 1933, ang kanyang anak na si Kiichiro Toyoda na inspirasyon ng innovation ng kanyang ama at ng lumalaking merkado ng sasakyan sa buong mundo ay nagtayo ng automobile department sa loob ng kumpanya. Dito nagsimula ang paglalakbay ng Toyota sa mundo ng mga sasakyan. Ang pagsilang ng Toyota Motor Company. Pagsapit ng 1937, naging hiwalay na kumpanya ang automotive department at pinangalan ng Toyota Motor Company. Ang pangalang Toyota ay pinili imbis na Toyoda dahil mas madali itong bigkasin at mas kaunting brush stroke ang ginagamit sa pagsulat nito sa wikang Hapones. Simbolo ng pagiging simple at makabago. Ang unang pasaherong sasakyan ng Toyota, ang Model AA, ay nilikha noong 1936 at nagsilbing pundasyon ng disenyo at engineering ng mga susunod na modelo. Mga hamon pagkatapos ng digmaan at isang bagong pananaw. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, labis na naapektuhan ang ekonomiya ng Japan at naharap sa malaking crisis ang Toyota. Ngunit sa halip na sumuko, nagpatuloy ang kumpanya sa pagpapabuti ng kanilang mga proseso. Noong unang bahagi ng 1950s, nagawa nilang makalikha ng unang maliit na kotse, ang Toyota Toyopet SA, at nakipag-alyansa sa ibang kumpanya upang palakasin ang kanilang teknikal na kakayahan. Sa panahong ito, ipinanganak ang Toyota Production System o TPS, isang makabagong sistema ng paggawa na nakatuon sa just-in-time production, patuloy na pagpapabuti at paggalang sa mga tao. Ang mga prinsipyong ito ang naging batayan ng kahusayan sa industriya ng pagmamanufacture sa buong mundo.
Paglawak sa buong mundo at patuloy na innovation. Noong 1960s at 1970s, nagsimulang palawakin ng Toyota ang operasyon nito sa labas ng Japan. Isa sa mga pinaka-iconic na modelo, ang Toyota Corolla na inilabas noong 1966 ay naging paborito sa buong mundo dahil sa pagiging matipid sa gasolina, abot kayang presyo at tibay. Pagsapit ng 1980s, tuluyan nang nakapasok ang Toyota sa merkado ng Hilagang Amerika. Nagtayo ng mga planta at naglunsad ng Lexus, ang kanilang luxury brand na tumapat sa mga dekalidad na sasakyan mula sa Europe. Patuloy ang innovation ng Toyota nang inilunsad nito ang Toyota Prius noong 1997, ang kauna-unahang mass-produced hybrid car sa buong mundo. Isang malaking hakbang tungo sa makakalikasan at matipid na teknolohiya sa sasakyan. Ang Toyota ngayon, itinataguyod ang hinaharap. Sa kasalukuyan, ang Toyota ay isa sa pinakamalaking tagagawa ng sasakyan sa buong mundo, na nagbebenta ng milyong-milyong unit sa higit 170 na bansa. Nangunguna ito sa hybrid technology, electric mobility at hydrogen fuel cell vehicles, gaya ng Toyota Mirai. Hindi lang yon, nakatuon din ang Toyota sa autonomous driving, artificial intelligence at mobility services, na layunin gawing mobility company ang sarili. Isang kumpanya na nag-uugnay sa mga tao, komunidad at teknolohiya. Bago tayo magpatuloy, nais muna kitang pasalamatan Repa kung umabot ka sa puntong ito ng ating video. Kung gusto mong ma-update sa lahat ng latest automotive news at mahilig ka sa mga sasakyan at motorsiklo, ay welcome na welcome kang pindutin ang subscribe button Repa. Isama mo na rin ang notification bell icon para ma-update kita kapag meron tayong bagong upload na video. Paki-like and share mo na rin kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Maraming salamat Repa. Alright! Isang pamana ng kahusayan. Mula sa mga makinang panghabi hanggang sa mga makabagong sasakyan, ang kwento ng Toyota ay patunay ng resilience, innovation at malawak na pananaw. Ang kanilang pilosopiya na Kaizen o tuloy-tuloy na pagpapabuti ay nagsisilbing inspirasyon hindi lang sa mga empleyado ng Toyota kundi maging sa iba't ibang industriya sa buong mundo. Hindi lang basta gumagawa ng sasakyan ang Toyota. Ito ay nagtutulak sa kinabukasan. Alright! Yan na nga Repa, ang history at tagumpay ng Toyota. Maraming salamat sa suporta at panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!